Mga ka-reels, kain tayo ng ano to, tuyo, bulad ba? Tas may kamatis, sibuyas, at saka sili. Ayan. Linagyan ko lang ng ano, may patis akong nabili. Yun na lang nilagay ko. Okay na yan, guys. So, kain na tayo, mga lods. Kain tayo. Sili, oh. Pangpasarap daw. Pag kumain ka ng sili, pangpasarap daw to sa pagkain. Yan. Unang subo para sa inyo pala. Sorry. Kain na tayo. Ang sarap ng bulad to. Sininok ako, ah. Mauna kasi yung sili kinain ko. Parang bawal akong kumain ng sili. Sinisinok ako pag ano, nauuna yung sili. Bye-bye. Iba talaga. Bye-bye, guys. Sinisinok ako eh. Pag ano, ano na ba yan? Siniksinok na ako. Bye-bye guys.